Binabalatan mo. Uy, bakit? Tatlo yun, dalawa. Sige, tatloy mo. Pwede nga, gawin mo ano eh, sisig eh.
Lit-litin mo para magkaroon ng lahat.
Oo.
<laughs>
Iwang century tuna.
Ayan. Delikado na mga Alfonso dyan sa tropa mamaya.
Ay, oo.
Umpisa lang kulang dyan.
Oo. Goy, yun ang sa'yo ha.
<laughs>
Oo. Dito.
Ano yan, Pongi Pachoy kasi ngayon, kaya yan ang handa sa New Year.
Bahala ka kung anong tirada mo dyan eh.
Chinese New Year kasi ngayon eh.
Tuloy, sasalin mo rin yan ha, nailuto ah.
Kaya Pongi Pachoy na.
<laughs> Iuwi ko yan.
Sabi ko, bahala ka na kung anong, anong luto yan.
Sabi mo rin sa pagluto.
Talagang parang may handaan ah. <laughs>
Oh, dalawa nga yung dala ni Kuya Dong na yun.
Asa, isa?
Nandun kay Dondon.
Ayan, doon doon, ayan.
Oo, oh, Dondon Esquivel.
Uh,
Sa kanila yung isa, mas malaki yun.
ah, dapat sinama na dyan para sa lutuan. No?
Ewan ko dun kung magagawin niya. Malakas nga si Kuya Dong Kuya Dong kapag Dami dami. Ang laki eh.
Ah?
Ang laki.
Ano yan, alaga lang?
Hmm, alaga niya.
Ba't, ba't hindi natin palyo?
Hindi nga siya daw marunong magkatay.
Ah.
Ano na lang niya dito siya, lagi na siya dito kasi. Walang magpakain doon.
Binibidyohan pa.
<laughs> Ayan ang tropa. Gumagawa na ng pulutan para mamaya kasi Chinese New Year daw. Ayan. Ayan. Yari naman ang Alfonso dyan mamaya sa tropa. Ayan.
Lagyan ko ng permanship to.
Masarap ito mamaya.
Kulong-kulo na. Oh.
Lagyan mo nga na nga, siyempre. Lagyan mo nga ito.
Dapat siya may timpla. Para ang sarap niyan.
Wala, eh, namili pa sila, Miguel.
Ayun lang.
Pumili pa lang sila.
Ano yung luto yan? Adobo.
Hindi sa gata.
Ah, yun, the best.
Kasi pagka
Ayos na, bango na.
Talaga inipit kasi walang, hindi, hindi na yan, hindi yan naliliit eh.
Namit.
pantakip, masubok pantakip nito.
May hapon pa yung lata. Lagyan mo tinidor.
Ha?
Lagyan mo ng tinidor.
Malambot na tayo?
Ay, adobo?
Oo. Adobo sa gata, te. Ito, may tari pa, oh. Konting toyo, yan. Tapos lagay mo yung ano, unang gata.
Yan na, adobo na, tinitira na.
Yung ano,
<clears throat>
yung unang gata muna, yan. Tapos takpan mo, kuha ka ng karton doon. Hayaan mo na, tibudoy daw yan eh.
Ah, may, may ano na pala yan.
May tari pa. May may-ari na.
Okay.
Ah, kalami oh.
Pati plastic ha, sinama mo ha. Okay. Okay. <laughs> Ha? Oo nga.
May tahig po. Oh.
Oo, oh, kay Budoy yan, request niya yan eh. Huwag daw tanggalin.
Request ba niyan?
Oo.
<laughs>
Kaya hindi namin tinanggal.
Ang haba ko, tiyo.
Oo, oh, di ba?
Halatang pang ano ba?
Kabong eh.
Laki ng pae.
Piraso. Ang dami pala.
Dami ko. Buti nga, hindi sinama ni pare yan. Yung isa eh.
Hindi na yung kakasya dyan.
Kape muna tayo guys habang nag-aantay sa pagluluto ng ano, pulutan na adobong manok daw yan kasi Chinese New Year.
Binabalatan mo. Uy, dito ka. Tatlo yun, dalawa. Sige, tatloy mo. Pwede nga, gawin mo ano eh, sisig eh.
Lit-litin mo para magkaroon ng lahat.
Oo. Yung ano.
Iwang century tuna.
<laughs> Ayan. Delikado na mga Alfonso dyan sa tropa mamaya.
Budoy, oh.
Umpisa lang kulang dyan.
Oo. Budoy, yan ang sa'yo ha.
<laughs>
Oo.
Pati ito.
Ano yan, Pongi Pachoy kasi ngayon, kaya yan ang handa sa New Year.
Bahala ka kung anong tirada mo dyan eh.
Chinese New Year kasi ngayon eh.
Tuloy, sasali mo rin yan ha, nailuto ah.
Kaya Pongi Pachoy na.
<laughs> Iuwi ko yan.
Sabi ko, bahala ka na kung anong, anong luto yan.
Sasali mo rin sa pagluto. <laughs>